Ano, so pag-uusapan ho natin ngayon, ano, habang yung mga kababayan ho natin dyan sa bahagi ng Mindanao at uh, Visayas, eh, naghahanda, ano, uh, dito po sa pinsalang maaaring idulot ng bagyong si Pablo matapos maglandfall.
Yan. Mm.
Eh, syempre ta- tayo dito sa Metro Manila, eh, may mga pag-uusapan din naman, ano, para maging prepared din tayo, handa rin ho tayo in case na tayo eh, tamaan uli.
Yes, tayo naman ang daanan, ano?
Oo, di ba?
Oo.
Nagsagawa na nga po ng preemptive evacuation sa ilang lugar para maiwasan ang pinsalang dulot ng bagyong Pablo.
Eh, tama ka dyan, Susan. Sa pagkakataong ito, inunahan na po ng mga lokal na pamahalaan yung sama ng panahon bago pa man tuluyang manalasa sa kanilang mga lugar.
At para naman makipagbalitaktakan sa atin tungkol sa patuloy na pagbabantay at pagresponde sa pananalasa ng Bagyong Pablo, makakasama natin live si Miss Gwendolyn Pang, Secretary General ng Philippine uh, National Red Cross. Good morning, uh, Gwen.
Good morning, uh, Miss Susan. Good morning, Joel. At good morning sa lahat ng nanonood ng Kape at Balita sa G M A.
Ay, ma'am. Actually, Philippine Red Cross na lang yan, di ba?
Philippine Red Cross na wala.
Philippine Red Cross na lang, wala
Uh, Philippine
Philippine Red Cross, wala ng
nang national.
Red Cross, oo, yan, oo.
national, oo.
Mm-mm.
Anyway, uh, Miss, Miss Gwen, kumusta yung ano, may natanggap na kayong mga report mula sa ating mga nasa field?
Yes, oo. Uh, naka, ano po, nakatutok po tayo since this morning, ng mga four o'clock, no?
Mm-hmm.
Mm.
So, yung mga balita sa field ay marami rin tayong mga nadadanasan na mga uh, lakas ng hangin, may kombinasyon ng lakas ng hangin tsaka tubig, meron naman ulan lang.
Apo. Mm.
Tapos, uh, ang nakakalungkot, maraming lugar ay wala ng kuryente. Sa,
Okay, oh.
Mm.
ngayon pa lang, ah, at this hour, wala ng kuryente.
Mm-hmm.
So, ang Red Cross, ang ginawa namin, nag-deploy na kami agad ng mga ga- gamit ahead of time, oo.
Gamit ninyo. Mm-hmm.
Uh, tapos, nakatutok din tayo sa mga lugar na medyo may kakulangan na sa preparasyon, yung example, yung mga community, tsaka yung, uh, ano, tsaka yung mga ibang uh, local government, tsaka ibang N G Os.
Oo, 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 oo.
So, doon po tayo naka-focus, no?
Mm-hmm. Yung medyo kulang sila ng
Oo,
Tama.
manpower, no? Hindi
Kan
yun.
nila ma-deployan yan.
Kasi di nila, di sila sanay, di nila alam yung ganon.
mm.
Oo, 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 oo.
Mm-mm.
So mag...
Kanina, uh, minomonitor ko si Melo Del Prado sa Super Radyo, D C B B, at uh, hirap na hirap silang makapenetrate yung communication line sa Davao Oriental.
Oo, oo, oo. Makaku- maka-establish ng contact, oo.
Mm-mm.
Hindi nila maka- makuha yung gobernador doon. Eh.
Mm-mm.
Pero ano ang pinaka-latest, uh, yung latest development at uh, yung latest monitoring niyo from your uh, men?
Um, nag-preemptive evacuation. Yung nga lang, yung mga numbers nakikita namin, medyo pa konti-konti.
Uh,
Okay, mm-hmm.
Okay?
okay.
So baka hindi pa lang natin nakukuha lahat yung mga numbers ng mga nag-evacuate, pero maganda kasi before nag four o'clock in the morning, marami nag-evacuate na.
Mm-mm. Yes, oo.
Mm.
Oo. So, lalo na sa ano, lalo-lalo na sa Cagayan de Oro.
Mm. So ito, Gwen, ano, kasi syempre
No?
Doon yung tinamaan eh, dati.
naglandfall yung bagyo kaninang madaling araw, madilim pa yon. So habang lumiliwanag at uh, ngayon medyo magkakaroon ng mas magandang
Mm.
Mm-mm.
uh, clear picture kung gaano yung naging uh, pinsala nitong uh,
Yes, oo.
Tama, tama, oo.
bagyong si Pablo doon sa mga lugar kung saan naka...
May nag-landslide, may mga landslide na din, may mga ganon, yung mga minor, may, meron na rin tayo mga ganon na
Eh, may mga... Uh, mm-mm. Oo, oo.
Baha,
balita.
Oo, oo, oo.
kamusta?
Baha wala pa, pero yung may tub, uh, lakas ng tubig tsaka ba, ulan, meron
Mm.
Mm-mm.
ng combination ng ganon. So, pero wala pa yung baha.
Mm-mm. So, habang umuusad yung oras, Joel, I'm sure makakatanggap tayo ng mga, mga dagdag na report mula dyan sa mga bahagi, especially ng Mindanao.
Mm-mm.
Sa puntong ito, makakausap natin sa telepono si Director Blanche Gobenciong. Siya po yung Regional Director ng Office of Civil Defense sa Caraga Region. Magandang umaga po sa inyo, Director.
Go, magandang umaga din po
Director, good
Mm, kumusta po?
sa lahat.
morning. Opo.
Uh, kasama ko po si Joel. Kumusta po yung sitwasyon ngayon dyan sa Caraga Region matapos yung mag-landfall kaninang madaling araw itong si uh, Bagyong Pablo?
Oh, ito na yung ngay, sa, sa ngayon nakakaranas pa rin kami ng ulan,
Mm-mm.
Mm-hmm.
pero medyo humina siya dito sa area namin.
Mm-mm.
Ah, pero nasa ganun pa rin, public storm signal number three.
Mm-mm.
Ah, ah, classes are still suspended in all levels dito sa buong Caraga.
Mm-mm.
And then, um, pa, nananatili pa rin yung issuance ng Philippine Coast Guard na no sail, no fishing policy sa lahat ng klase ng uh, mga sasakyan pandagat.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, bawal pa rin uh, mangisda.
Apo, apo.
Mm-hmm.
Pinababawal.
Mm-hmm.
Tapos may cancellation ng flight Manila-Butuan, Butuan-Manila ng Air Philippines and Cebu Pacific. Uh, tapos may power blackout um, has been experienced in Tandag City, Bislig, Hinatuan, Tagbina, Barobo, Lianga, and Lingig in Surigao del Sur.
Apo. Mm-mm.
Tapos uh, in Agusan del Norte, meron tayong isang municipality na nag-brown out na rin. Uh, at saka in Siargao, uh, meron tayong problema doon sa communications dahil merong isang yung isang cell site na hindi pa namin maano kung smart ba yan o Globe,
Apo.
Mm-hmm.
uh, may, nagka na damage according to the Surigao del Norte P D R R M C, but we are checking on it, pa, bakit na na damage, ano yung kuan niya.
Apo, apo. Mm. Mm.
Pero may communica- may communication po kayo doon at uh, may nape- nape-penetrate ba ng, ano, ng uh, tawag sa telepono yung lugar?
And eh, hindi na po telepono. Uh, ang ginamit na namin ngayon yung sa military, we tap the military.
Radyo.
So
Mm-mm.
Alright.
nag-install uh, dito sila sa uh, operation center uh, ng uh, communications uh, facilities nila, yung equipment para mapabilis yung ano namin, yung yung pag-monitor sa mga different areas na na naapektuhan nitong Pablo.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, but so, yes.
Director Blanche, uh, may mga lugar ho ba na nangangailangan naman ng relief uh, goods, rescue operations uh, base sa inyong pinakahuling uh, monitoring?
Sa ngayon, wala naman uh, request ang mga L G Us ng augmentation pa.
Mm-mm.
Kasi uh, na, yung mga evacuees ngayon, nasa loob ng evacuation centers, uh, pinapa, binibigay naman nila yung mga requirements and
Mm-hmm.
Mm-mm.
requirements ng mga internally displaced persons.
Mm-hmm.
And uh, mayroon, uh, ang, meron kaming nakuha na report na ang mga bata daw nagkakasakit na.
Okay.
So we advise na the D O H na i-address na yon. Kasi actually dito sa Operation Center, lahat ng agencies is represented para mabilis yung ano namin.
Mm. Ah, ah, apo.
So medyo marami kaming maraming tao dito ngayon.
Mm-mm.
So nagkakanya-kanyang uh, pag-provide ng uh, services uh, kung saan yung mga yung eh, services ng kanilang uh, respective agencies ay kailangan.
Mm-hmm.
Mm-mm, Mm-mm.
Uh, sa mga kalsada naman, uh, all national roads and bridges are passable to all types of vehicles except uh, in one, doon sa isang road section uh, going to the municipality of Santa Josefa uh, na, na passable siya ngayon because of uh, na-damage yung kalsada due to the heavy rains, continuous heavy rains kasi uh, nagsunod, uh, continuous talaga yung heavy rains mula kahapon dito sa amin sa area.
Ah, ah, tuloy yung ulan. Ah, yung ulan po ang talagang tuloy-tuloy uh, mula kahapon pa.
Oo, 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 mula kahapon medyo malakas ang ulan.
Ang Director. Mm-mm.
May balita ba kayo sa baha uh, tungkol sa mga bahang lugar?
Wala, uh, tumaas yung water level pero hindi siya umabot sa critical level.
Alright.
Mm-mm.
Ang, ang iniwasan ho natin, mangyari ulit yung nangyari sa atin nung uh, nakaraang uh, taon uh, matapos tayong bayuhin ni Sendong, no? Uh, that tumama kasi in the dead of the night, eh.
Yes, oo, oo. Uh, kaya
Oo, oo.
So, oh,
closely monitoring talaga kami sa mga rivers at saka doon sa mga landslide areas.
may preemptive evacuation na ginawa kayo kahapon?
Kasi tatlo. Oh, mer meron na.
Good.
Actually, nung early morning pa kahapon, nagkaroon na ng preemptive evacuation kasi yun ang palagi namin panawagan eh.
Mm.
Mm-hmm.
Kinukulit namin ng mga L G Us.
So sa ngayon po, may mga ano po, may mga kailangan pa bang uh, ilikas o hindi ho ba kayo nakaka, nagkakaroon ng problema sa pakikipag-communicate dahil sabi niyo nga medyo bagsak din yung mga linya ng komunikasyon?
May, meron pa naman kami communication, naghahanap kami ng uh, lahat ng possible means na makakommunicate kami with the L G Us, ginagawa namin.
Mm-mm. Apo, apo. Aha.
That's why we tap the military na mag-install sila ng kanilang communications equipment kasi sila may mga tao sa area.
Apo, apo. Mm. Mm-hmm. Opo, opo.
And then, uh, mayroon tayong mga team coming from the provinces na lumabas na nagkakandak sila ngayon ng early, ah, early, yung E R A P, Emergency Rapid Assessment uh, sa kanila.
Oo.
Uh, so far, wala pa naman problemang nai-encounter sa ngayon. But
Oo, ayun.
Alright.
we are ready. The R D R R M C is ready to provide the augmentation. Nandito lahat yung mga representatives ng government agencies, ng uh, line agencies uh, para mapabilis yung pag-responde natin sa mga provinces.
Mm. Pag-res- Okay.
D- Director, ang Philippine Red Cross nandito, si Secretary uh, General uh, uh, Gwen Pang.
Mm.
Uh, baka meron kayong
Baka
Uh-uh.
panawagan sa kanila uh, na nais nyo ipaabot doon sa kanilang mga tauhan doon.
mm-mm. Pwede nilang, oo.
Ano ha?
Oo, pwede nilang mairespondihan.
Uh, eh, oh, yung Red Cross, oh, wala naman kaming na, na ano na sa kanila na, na, na kailangan nila uh, para sa pag-provide ng relief services
Mm-hmm, mm-hmm.
Alright, that's good.
uh, sa mga community. So far, uh, kumbaga, kayang-kaya pa ngayon sa as of, as of this morning.
Okay. At this point, opo, opo.
Mm-mm.
Alright.
Okay, maraming salamat po, Director Blanche Gobenciong. At uh, sana, ingat po kayo dyan.
Oo, salamat po.
Thank you, ma'am. Good morning.
Salamat po. Okay, Gwen, ayan. Halimbawa, yung mga ganitong sitwasyon na, o kasi may, nasa ano pa lang yan eh, assessment.
Mm-mm.
Actually, hindi pa talaga din yung iba, hindi pa
Mm.
Mm-mm.
makapag-assess dahil, oo, uh, yung inyong mga personnel naman na ready to deploy anytime
Wala pa tayong makitang aftermath dyan eh. Oh.
Yes.
na may kailangang respondihan.
Mm-mm. Actually, yung ibang lugar natin, na-deploy na natin yung mga tao. Tulad ng mga Western Samar, Eastern Samar, tsaka Northern Samar.
Mm-mm.
Kasi ito yung mga mahihirap puntahan.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Mm-mm.
Nandun yung mga tao, tsaka yung mga goods natin, kahit gagastos kami ng mahal na pagpapadala, napadala na namin yung mga goods.
Mm-mm.
Uh, kasi parang mahirap magpadala kung, kung nandun na yung bagyo.
Oh, tama, tama, oo.
Uh, ang Surigao, ano din, uh, Norte at saka Sur, napadala na rin natin ang goods yan.
Mm-mm.
Kaya anytime na kailangan, nandyan na yung goods ready i-deploy.
Mm-mm.
Mm-mm.
Yan.
At least yung mobilization niya pagka ganitong umaga, medyo mas mag- mag- madali kaysa sa gabi, ano?
Mm-mm.
Yes, oo.
So, mahirap talagang habang wala pa yung
Tsaka habang wala pa yung baha. Kasi
Tama, tama.
baha.
Oo.
kung nandyan na yung baha, mahirap nang pasukin yung mga lugar o may landslide, hindi na tayo makakapasok.
Oh, so sabihin, mm-mm, mm-mm. Oo.
Tingin mo, ma'am, eh, meron tayong natutunan doon sa Sendong at uh, tingin mo na-implement ngayon?
Ay, opo. Uh, maganda kasi yung mismong Cagayan de Oro, na hirap na hirap tayong magpa-evacuate ng mga tao dun sa mga ano, um, hazard areas so, o, o risky areas before.
Before.
Ngayon, sila na mismo yung lumikas ng maaga. Tulad ng Balulang, uh,
Mm.
That's good.
narinig ko na maaga pa lang nag-evacuate na sila.
Mm-mm, mm-mm.
So maganda, may mga lessons learned din tayo. Tsaka yung may ibang lugar na hindi sila naapektuhan before, but because sa tulong ng media na rin, no, na, na nalalaman ng mga tao yung ano ang implication pag hindi sila
Mm.
Mm-mm.
tutulong mismo sa kanilang sarili.
Oo, tutuloy. Hindi ko.
Uh, ngayon, sila na mismo yung nag-evacuate.
Mm.
Oo, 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 oo.
Kusa.
So, yung mga sa
Yan.
Alam mo ang... Oo.
mga bahay-bahay ba, Joel, ano? Yung, kasi doon magsimula tayo sa mga bahay-bahay. Ano ba yung mga preparasyon nilang dapat gawin? Ah, pagka ganitong kailangan silang, well, may mga in-expect na mala- malakas, malakas na bagyo, ano yung dapat nilang preparasyon?
Um, yes. Um, okay, hindi lang tayo handa for bagyo. So, huwag natin antay na may bagyo na, ano, na balita bago tayo maghahanda. Da, kasi any disaster, dapat na paghahandaan natin.
Mm.
Yes, oo.
Mm, yun, mm, mm.
Ang earthquake, walang warning.
<laughs>
Mm.
So, mm-mm, buti pa yung bagyo meron.
Anytime yan, oo. Mm-mm.
Ito, it, uh, we had uh, three, four days, no, to prepare.
Oo, oo.
So, halimbawa, wala, ano, um, kahit walang bagyo, anumang kalamidad, dapat meron tayong ano, uh, preparedness na. So, sa bahay pa lang, we have to have our ano, lifeline kit. Yung lifeline kit na yon, ito yung kit na pwedeng magbuhay sa atin ng seventy-two hours after disaster.
Okay, oo. Oo.
Kasi ina-expect walang palengke, na walang binebenta,
Ayan, oo.
Mm-mm.
uh, sarado yung mga drugstore, wala masyadong mga facilities na, na pwedeng mag-open para sa atin.
Mm.
At least, huwag natin huwag pabigat sa gobyerno o sa Red Cross o kung anong ahen- ahensya man.
Mm-mm, mm.
At saka mahirap puntahan, mahirap ng mga tao. Nung, nung
Mm.
Oo, oo.
Ondoy, ang hirap i-penetrate yung mga areas.
Mm-mm.
So at least ikaw, alam mo na may gamit ka, you can survive. Yung para sa whole family.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ngayon, hindi lang yung pagkain.
Ito yung tinatawag natin go bag, no? Go bag. Tama ba yun, no?
Go bag, oo. Sa Red
Oo.
Mm-mm. Go bag.
Cross, tawag namin lifeline kit.
Lifeline kit.
Lifeline kit, oo.
Oo, yun ang lifeline mo pag may disaster na.
Mm-mm.
Tapos, uh, hindi lang yun, kaya importante yung mga emergency numbers.
Oo.
Oo, oo.
Nakapaskil sa bahay yon at saka nasa wallet natin.
Oo. Mm.
Then, yung may family preparedness plan tayo, alam natin kung saan yung mga evacuation center sa ating lugar.
Mm-mm,
Halimbawa, walang connection ng telepono, at least you know kung saan, saan, saan pupunta yung pamilya mo.
Oo.
Kasi meron kayong evacuation center one, two, and three.
Mm-mm.
Kung wala dun sa one yung pamilya mo, nasa two or three.
Mm-mm.
So, very important yung nakapag naghahanda tayo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ilang araw dapat yung uh, supply na nando sa bag mo?
Sa Lifeline.
Uh, seventy-two hours, three, three days.
Three days.
Three days, alright.
Mm-mm.
So ito, may mga kasama na dyan mga biscuit, mga ganyan.
Pagkain, oo, tubig ang number one.
Ah.
Tubig ang number one.
Tubig ang number one. Tapos, uh, kung halimbawa hindi ka lilikas, okay lang galon-galon yung tubig mo sa bahay. Kung
Mm-mm.
Mm.
lilikas ka, dapat meron kang purifying uh, solution o kaya tablet o kaya
Oo.
Tama.
uh, mga powder
Oo.
Okay. Ah.
na pwede mong gamitin para mag-purify ng water.
Oo, oo, oo.
Blanket.
Number one, water. Uh, water. Number two, food. So yung food,
Mm.
Okay.
dapat ready, ready to eat na food. Madaling kainin.
Mm-mm.
Hindi nagluluto ka pa.
Mm.
Wala kang paglulutuan
Mm,
Oh, yung mga canned
sa evacuation center.
mm,
Mm.
goods, gano'n, ano?
Canned goods, yung mga easy to open can din.
Yeah. Mm.
Uh, tapos, na meron din tayo mga crackers, biscuits, na immediately makakain mo na.
Mm-mm. Mm.
Tsaka yung madaling dalhin, hindi
Mm-mm.
Hindi mabibigat, oo.
mabigat. Oo. Mm.
Oo, oo, oo.
Candies, yan, very important.
Candies, oo.
Oo.
Ang uh, mga oh, sweets, kasi minsan nahihilo ka na, na hypoglycemia ka, gawa ng energy level mo mataas.
Sweets, yan. Oo, tama, tama.
Mm-mm.
Mm.
So, kailangan mo yun ng ano, sweet, no?
Mm-mm.
Then, uh, medicine.
Mm-hmm.
Medicine
Talaga may
Med, ah,
kit, oh.
maintain.
okay.
Kasi sarado yung mga, ano, mga butika.
Mga drugstore, oh.
So, dapat meron kayong ready gamot for three days.
Anong usual na gamot na dapat
At ano mga usual na gamot?
Ang importante yung mga maintenance na gamot.
na dinadala?
Tulad ng example, may hypertension ka, dapat meron ka nun.
Ah, yung mga maintenance na ano mo,
Ah,
Mm-mm. Kasi
medicines, oo.
pasugat, no?
Mm-mm.
mga sugat, may first aid kit ka rin dun sa loob ng ano mo, lifeline kit mo.
Yes. Uh,
Mm-mm.
Tapos, hindi lang yun. Alam mo, ang nakakatagal talaga mag-evacuate, hindi yung mga pagkain tsaka tubig eh.
ano?
Mm.
Paghahanap ng dokumento.
Ay, okay.
Ayun.
So, dapat yung mga dokumento na isa-isang lalagyan na, nandun na sa lahat.
Oo, yung document. Isang bag lang, ano? Mm, isang dampot lang ganon.
Dampot, alis na kayo.
Hindi yung may babalik-balikan ka pa, naliwanan mo yung titulo ng lupa mo.
Mm-mm. <laughs> Yes, oo.
Anyway, maraming salamat na Miss Gwen, uh, Secretary General po ng
Ma'am Gwen, thanks, ha.
Mm-mm.
Philippine Red Cross, uh, para sa inyong pakikipagkape at balita sa amin ngayong umaga.